Gusto mag-apply bilang ombudsman ni Justice Secretary Boying Remulla. Target niyang palitan ang magreretirong si Samuel Martires na tinalaga ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Sige, naniniwala si Remulla na marami pa siyang magagawa bilang ombudsman at uh, malawak nga kasi ang kapangyarihan ng isang ombudsman. Hahawakan nito ang lahat ng reklamo laban sa mga opisyal at kawani ng gobyerno, mapakriminal man o administratibo. Pwede siyang kumilos sa reklamo at pwede ring motu proprio o sa sariling kusa. Ombudsman din ang nag-iimbestiga sa katiwalian sa gobyerno at nagsasampa ng kaso kung may sapat na basihan. Kaya rin niyang iutos ang pagtanggal, pagsuspinde at pagdemote sa mga kawani ng gobyerno.
Grabe na uso na talaga ang pakapalan ng mukha under the Marcos administration eh. Parang si Boying Remulla, may mga kaso sa ombudsman, gustong mag-ombudsman.
Oo nga.
Grabe.
Mag-a-apply ako. Mag-a-apply pa lang ako. Ah, so, so I'm submitting my application by Friday, before Friday. Bakit, uh, sir? Wala. Um, I think that I have a lot to offer there.
Ay nako, talagang dito sa Pilipinas, grabe na uso na talaga ang pakapalan ng mukha under the Marcos administration eh. Parang si Boying Remulla, may mga kaso sa ombudsman, gustong mag-ombudsman.
Oo nga.
Grabe naman kakapalan.
Yun nga po yung mga reaction ng netizen. Paano nangyari yun?
The person who weaponized the D O J, nababoy ang D O J, ginamit ang mga batas laban sa kalaban ng gobyerno. Yun ang gagawin ng ombudsman.
Oo.
Anong gagawin noon? Obvious na obvious naman, di pagtakpan ang mga kalokohan ni Marcos even beyond its uh, term uh, hanggang twenty twenty-eight kasi seven years ang term ng ombudsman.
Oo. The, uh, the law.
Huwag naman, anak ng pating naman.
Yes.
Hindi ba kayo nahihiya sa mga sarili nyo?
Eh, sino mag-a-appoint sa kanya?
Pambihira naman.
Siya mismo? Sa sarili niya?
Hindi, dadaan sa J B C ang presidente mag-a-appoint. Kita nyo, i- i- tingnan nyo yung mga naging ombudsman. Tingnan mo yung listahan ng ombudsman. Oh, sabihin na natin yung latest ombudsman, si Martires.
Hmm.
Si Martires ba ay miyembro ng gabinete nang nag, nag-appoint sa kanya?
Hindi po.
Hindi.
Hindi.
Galing siya sa Supreme Court, sa judiciary, neutral.
Galing talaga. Oo.
Mm. Si Vasquez, Conrado Vasquez, the first ombudsman, very respected na mahistrado.
Yes. Totoo.
Oh, pambihira, di ba? Si kaya nga eh, oh.
Baka ngayon palang masira.
Bago ito ha, ito, kita nyo kung gaano ka-ipokrito ito mga ito. Sabi nila noon, hindi daw maganda ang pagka-appoint kay Merceditas Gutierrez na ombudsman kasi tao ni G M A.
Hmm, nung time na yon, oo.
So pinilit nila mag-resign. O bago ngayon gagayahin nyo.
Oh.
Gito mo kung gaano katigas ang mga pagbumuka niyan. Ano eh? Freycinet. Alam mo yung Freycinet?
Oh, hindi po.
Prefabricated concrete. Yung ginagamit sa mga flyover, di ba? Pag may gumagawa ng flyover, makikita mo may tatak.
Ano ba yun?
Freycinet.
Ah.
Prefabricated concrete.
Oh my God.
Yung mga buhos, ganong katigas ang pagmumukha nito.
Mukha.
Talagang Freycinet Republic na tayo.
Hindi.
Antitigas na mga mukha.
Pero, pero sir.
Grabe! Diyos ko po. Actually, nung ayaw kayong papasukin sa K O J C, dapat mukha ni Remulla binattering ram nyo ron.
Oh.
Eh. Giba yung gate noon, kahit bakal. Ganon katigas. Grabe.
Pero matalino naman si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya basta-basta papayag na gaganunin siya.
Sabi niya,
Dinidiktahan siya, di ba? Pwede ba yun?
hindi ako makapagsalita eh.
<laughs>
Kasi sabi, ano daw eh, liars go to hell. <laughs>
Sige na nga. Bahala na nga kayo.
Ah, at saka sabi, kapatid ng magnanakaw ang sinungaling. <laughs>
<laughs> Pero hoping, hindi, ipanalangin natin na wag mangyari. Yun na lang po.
Mm. Hindi umuobra yung panalangin natin, hindi nagpe-penetrate sa Freycinet.
Ganun.
Oo. <laughs>
<laughs> Ang galing talaga ni attorney, wala akong masabi.
Ah, alam mo lang, palagay, palagay ko makakapigil lang dyan eh, yung ano eh, yung ano eh, yung uh, paghuhukom.
Ayun, nako, wag naman sana.
<laughs> Yun ang ipanalangin na natin. Dumating na yung paghuhukom para matapos na lahat yan.
Oh my God. Oh my God.
<laughs> Panginoon, husgahan niyo na kami.
Hindi pa ako nakakaranas ng
Bumalik na po kayo.
Lo, kumidlat na, lagot ka.
<laughs> Ay, nako, buhay, oo.